Mm. Lemon lang. Lato. Arosep. Ano pa ba ibang tawag dito sa inyong lugar? Lemon lang. Wala na iba. Kasi ito may lasa na to eh. Mm. Mm. Sakto. Mm. Pag naalala ko yung lato, nagpapabili ako, nagpalengke si Uta kanina. Sabi ko, lato, lato, please. Ah, may lato. Oh. Hmm. Maraming benefits nito. Search nyo na lang. <laughs> Hmm, sarap. Sino kumakain ng ganito? Hindi lahat kumakain ng lato. Parang balot lang eh. Meron taong hindi kumakain ng balot. Si Doktora Grace Rojotan. Happy birthday! <laughs> Happy birthday po. Mwah! <laughs> Hindi kumakain ng balot yan. So, lato din, hindi lahat ay gusto ng lato. Kasi ewan ko ba, madulas na, ewan ko ba, yun. <laughs> Ang sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm-hmm.